Magandang umaga mga idol, no? At ipapakita ko lang sa inyo yung may mga potential na mga idol na gawing katian. Itong lahat nandito mga idol. Ito yung gumagalaw na at dumidiskarte na sila mga idol. Yan. Magandang umaga mga idol, no? At ipapakita ko lang sa inyo yung may mga potential na mga idol na gawing katian. Itong lahat nandito mga idol. Ito yung gumagalaw na at dumidiskarte na sila mga idol. Yan. Ito yun na sila, oh. Yung iba dito mga idol wala pang pangalan, ano. So tingnan natin tong mga alaga ko mga idol. Yan, oh. Ito yung may mga potential. Ito mga idol. Yan. At malakas na ding humuni ito mga idol. So hindi na natin to kasama si 5M. Ito si 5M kasi ito mga idol, oh. Yan, oh. Ito yung inakay ko mga idol, no. Yan. Ito yung dinala ko noon doon sa hunting adventure, yung nilagay ko sa cage trap mga idol. Yan, oh. Yan. So, oh, wala nang balahibo doon sa ulo niya mga idol. Yan. Yan, oh. So ito nga mga alaga ko mga idol. So sariling mga sikap ko to, ano. Sariling sikap at pagtitrin sa kanila mga idol. Yan. Di tayo nagbibili ng mga katian ng iba mga idol. Yan. Yan. So maganda kasi sa pakiramdam pag ikaw talaga yung nagde-develop ng mga alaga mga idol. Yan, oh. Yan. So, yan. Ito. Yan, oh. So malakas na to silang humuni mga idol. Ito naman si Kitri ito mga idol, oh. Kaso wala pang kuha, no? Wala pang huli ito mga idol. Ayan. So pwede na din itong isabak mga idol. Ayan. Ito naman pinangalanan ko siyang tanglad. <laughs> Kasi kung pugad lang ng alimokon yung nilalagay mga idol, hindi gagalaw. Pag tanglad yung nilagay mo dyan, sigurado gagalaw. <laughs> So papaliguan ko to sila mga idol. <clears throat> At yung mga katian natin doon natapos ng tapos ng naligo mga idol, no. Yan, oh. Yan.
So ganito lang ako magpapaligo sa kanila mga idol, oh. Kasi mainit yung panahon ngayon, ano. Yan. So may sabon din itong nilagay ko dito mga idol. Sabon ng aso mga idol. Yan. Kasi yung sabon ng aso diyan mga idol, Madre de Cacao kasi. So maganda sa balahibo nila yan mga idol. Yan oh. Tamang basa lang talaga. Yan. Para okay sa pakiramdam nila, no. So ito yung mga warrior natin mga idol, oh. Tingnan natin, ah. Ito yung mga alaga natin mga idol. Ayan, oh. Yan. So katatapos lang ng ligo nito nila mga idol. Yan. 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 Ito yung mga katian ko mga idol. Ang dami ito nila, oh. Yan. Yan. Ito sa likod. Yan. Ito yun sila mga idol. Para kondisyon, ano. Sa susunod na hunt natin mga idol, gagamitin na natin sila mga idol, oh. Yan. So ito naman mga idol, oh. Ito naman mga idol. Ito yung last na hunt ko kay Gabunan mga idol. Ito yung nakuha niya mga idol, oh. Yan, oh. Yan. Mailap pa ito masyado mga idol. Pero mahuni at gumagalaw na sa pugad mga idol. Marunong na umakit, ano. Ito mga idol, oh. Magaling masyado ito mga idol. So 1 month pa lang ito mga idol. 1 month kaso tingnan nyo mga idol kasi mailap pa yan, oh. Yan. Yan, mailap masyado. Mailap ito masyado mga idol. Yan. So magaling to mga idol, oh. So masusubukan natin sa susunod to mga idol. Ito naman si Limatok, ano. Pang display lang dito sa bahay mga idol. <laughs> Yan. So itong tinatabunan ko dito mga idol. Ito yung sunsun. May sunsun. Sunsun to mga idol, oh. Kaso babae. Yan, oh. Yan, oh. Sunsun. <laughs>